Alas siyete trenta y siyete ng umaga dito po sa Barangay Bantog. Ah, sa mismo nga check gate papuntang ah, Balingog East. Ayan. Nakasarado pa rin po yung check gate. Kaya ibig sabihin, hindi pa nakakarating yung patubig sa Balingog East. Bukas, a twenty-three, sinasabi na a twenty-three na tanghali ay uh, matapos na yung rotation.